Higit 7,000 pamilya ang nasa evacuation centers dahil sa pananalasa ng Super Typhoon Nando. Sa situation briefing ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pag-usapan ang paghahanda ng pamahalaan na nakatutok sa prepositioning ng mga relief goods, critical equipments at pakikipag-ugnayan sa mga LGUs. Ayon kay Defense Secretary Gibo Teodoro, kinakalap pa ang mga reports ng mga nasawi dahil sa landslide, mga dapat i-rescue at ilikas. Umabot sa 15 million pesos ang pinsala sa sektor ng agrikultura. Sa ngayon, puspusan ang paghahanda sa posibleng epekto na maidudulot ng bagyong Opong.
Padating na si Opong. And then, the ground is saturated already in certain areas na inuulan na rin ngayon. Kasi ang tinitignan ng OCD, kaya nga nagpa-MGB ano tayo kanina, is the effect of the rainfall, not only the wind. So saturated na rin yung ibang areas na itong dadaanan ng Opong. Of course, yung tatamaan ng malakas daw na hangin will be Northern Samar, Samar provinces, and probably Sorsogon. But yung saturated, kasi kahit na moderate rain lamang na tuloy-tuloy is Calabarzon and Metro Manila. So, yun ang dapat paghandaan namin.